Doctor Vitto, magbigay naman po kayo ng mga simple tips kung bakit po napaka-importante po ng tubig sa atin at bakit natin kailangan uminom. Ang tubig po kasi ay essential sa atin para makapag-function ng ating katawan. Ito ay tumutulong sa ating digestive system para ma-prevent natin ng constipation, mag-remove ng toxin sa ating katawan, mag-promote ng kidney function sa ating mga kidneys, at mag-promote ng joints and muscle lubrication, mag-support sa ating mga balat para magmukha tayong bata, at mag-regulate ng, adi- ng ating body temperature. So, ang tanong ay, ano, ano po ba kadalas ang tubig na kailangan nyong iniinom dapat? So, sa Mayo Clinic, nagre-recommend sila sa mga babae at least eleven point five cups. Sa mga lalaki naman ay mga fifteen point five cups. Ginawa na natin napaka-simple para at least hindi po mahirap tandaan. Alam nyo, kapag kayo ay humihinga, nagpapawis, at dumudumi, kadalasan kailangan po natin i-replace yung nawawalang tubig sa atin. By means of what? Pag kumakain tayo, tayo po'y umiinom. Kadalasan po kasi twenty percent ng ating mga liquids ay galing sa ating mga kinakain at iniinom. So, kailangan po kasi nating i-replace ang mga tubig. Bakit? Lalong-lalo na kung mayroon kayong mga babies, mga bata, mga tao pong nag-exercise at may mga activities outdoors. Kasi pwede kasi yung mild dehydration, pwede kayo mapagod, pwede po kayo mawala ng lakas. So, ang gagawin natin is, papaano mo ba malalaman sa simpleng paraan kung kailangan mo ba ng tubig? Ang ibig sabihin po nito, or kung kaya kailangan mo ma-, malalaman na hindi, na hindi mo kailangan o enough na ba yung tubig mo. Number one, hindi mo na gaano nararamdaman na kayo nauuhaw. Second, tingnan mo yung urine mo kung medyo light, clear, or light yellow. Ibig sabihin po nito kahit papaano po ay name-maintain natin yung optimum na tubig sa ating katawan. So magbibigay ako ng tips kung bakit nyo kaila-, papaano nyo matutulungan ng inyong sarili makainom kayo ng maraming tubig. Number one, walang masama pong maglagay ng flavor para po mas medyo attractive sa inyong panlasa. For example, paglagay ng lemon, mga limes, orange, cucumbers, okay? Watermelon, strawberries na at herbs na may masarap na option. Pangalawa kapatid, kailangan nyo po kasi magkaroon ng routine. For example, paggising sa umaga, dalawang baso ng tubig, before and after nyo po mag, uh, mag-toothbrush, ito po ay before and after po kayo kumain, or bago po pagkatapos nyo pong gumamit ng banyo. Pangatlo kapatid is napaka-importante na i-replace nyo po yung mga fluid na nawawala sa pagkain po ng mga fruits and vegetables na mataas ang water content, gaya po ng melons, kagaya po ng cucumbers, lettuce, and celery.
At pang-apat, kailangan nyo pong i-track yung mga naiinom po ninyo. Kung kayo po ba ay nakakalampas po sa lampas pa sa walong basong tubig. At kailangan po nakadocument ito through smartphones at mga ginagawa niyo pong activities. At sunod, pwede naman po kayong i-challenge yung sarili nyo, yung kaibigan or the community by posting online na ito po yung naiinom niyo pong gamot. Nang sa ganun po, na ma-motivate kayo pati yung inyong kapwa. At napaka-importante po na kapag kayo luluwas, aalis, may mga uh, lakad kayo, napaka-importante meron kayong dalang bottled water or sa mga lalagyan ninyo, nang sa ganun alam nyo nakakainom pa rin po kayo ng tubig at dapat paglabas, pag-uwi nyo po, ubos po yan. At sunod, napaka-importante magkaroon ng alternate sa mga iniinom. Instead na uminom kayo ng soda, mga fructose sugar, or i-try natin i-alternate po ito sa tubig nang sa ganun po kapatid, masanay na po tayo. Kaya po kapatid, napaka-importante po nito is para sa inyong kalusugan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.